Idol Raffy, alam ko pong ikaw po ang makakatulong kala Ate Margie, asawa po ni Pops Ricardo, yung na-aksidente po sa C three Navotas Bridge, na-scam po sila at ito po yung panawagan po nila.
Kuya Nikks, ah, magandang hapon. Ah, pakitulungan naman po ako sa nangyari sa akin ngayon. Nakuha po kasi yung fifty K na Lalamove assistance na binigay sa akin kanina ng Lalamove. Ngayon po, may tumawag na Mark Lopez sa akin. Hinihingi po yung number na lumalabas daw dun sa ano, sa GCash. Ngayon po, ang sabi niya kasi magpapadala siya ng five K. Kaya ako naman po, tatanga-tanga, sinabi ko po yung number. Hindi ko alam na O T P na pala yung naibibigay ko. Ngayon po, nakuha niya po yung lahat yung pera ko dun sa GCash. Umabot na po yun ng fifty-two thousand. Pero ang bigay po ng Lalamove is fifty K lang. Eh, pag-check ko po sa GCash ko, wala na pong laman yung GCash. Baka po matulungan niyo ako, pati po kay Sir Raffy Tulfo po, parang awa niyo na po. Kamamatay lang po ni Mister Ko, Ricardo Pasion. Vehicular accident po. Sir Raffy, patulong po, Kuya Nikks. Parang awa niyo na.
Kapal ng mukha mo, Joseph Mark Mangahas. Pinambayad mo pa sa Bingo Plus fifty thousand. Hindi ka na naawa do sa asawa ni Pops uh, Ricardo. Kay Ma'am Margie, kita mo naman yung tatlong anak, ang liliit pa para sa kanila yon. Kailangan, kailangan nila ng pera, hindi ka na naawa, kinuhanan pa, namatayan na yung tao. Sana i-share nyo po itong video na to na sa ganun po makarating po kay Idol Raffy. Alam ko po siya po yung isa sa talagang makakatulong po sa kanila dahil yung contact number at saka yung pangalan po ng mga scam po sa kanila nandiyan po sa screen po natin. Alam ko po na nakarehistro yung mga number po natin at madali po nating masusolusyonan yan. Sana po Idol Raffy matulungan nyo po sila. Kailangan, kailangan po talaga nila ng tulong sa inyo. Ako po, ito po yung page ko, ang ginamit ko para makarating po sa inyo yung video na to. Sana po matulungan po natin sa lahat po na makakapanood po nito, share nyo po o kaya i-hashtag nyo po si Idol Raffy para ma-call out po siya at malaman po niya yung nangyari po do sa asawa ng kapatid po naming delivery rider na na-aksidente po sa C three Novaliches Bridge. Yun. Sana po makarating po sa inyo, Idol. Idol Senator, maraming salamat po. Alam ko po kapag nakarating po ito sa inyo, ay tutulungan nyo po sila. Alam ko po yung inyong puso sa pagtulong. Maraming salamat po, Idol. Uh, sana po, uh, share nyo po yung video to. Maraming pong salamat po sa inyong lahat.